Magandang araw sa ating lahat. Dalangin ko na kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. Bago ko umpisahan ay nakikiusap ako na mag-like and share. At sa mga hindi pa nagsasubscribe ay mag-subscribe na. Ang tanong natin, after forty days pa ba bago umakyat sa langit si Jesus? O nakaakyat na siya bago pa mag forty days at manatili na roon kapiling ng Ama? Karamihan kasi sa mga mangangaral ay after forty days pa raw umakyat sa langit si Jesus. At may napanood pa ako ng umaakyat na raw si Jesus sa langit ng after forty days, ay doon palang napalitan ng kanyang katawan ng makalangit na katawan. Ang sabi kasi ng mangangaral na ito, ay hindi raw makakapasok ang laman at dugo sa langit. At totoo rin ba na doon lang nagbago ang katawan ni Jesus after forty days? Basahin natin ang mga talata. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Babae, bakit ka umiiyak? Sino ang iyong hinahanap?" Siya, sa pag-aakalang yao'y maghahalaman, ay nagsabi sa kanya, "Ginoo, kung ikaw ang kumuha sa kanya, ay sabihin mo sa akin kung saan mo siya inilagay at akin siyang kukunin." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Maria." Lumingon siya at nagsabi sa kanya sa wikang Hebreo, Rabboni, na ang ibig sabihin ay Guro. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Huwag mo akong hipuin, sapagkat hindi pa ako nakakaakyat sa Ama. Ngunit pumaroon ka sa aking mga kapatid, at sabihin mo sa kanila, aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, at aking Diyos at inyong Diyos." Pansinin natin ang sinabi ni Jesus na, "Huwag mo akong hipuin, sapagkat hindi pa ako nakakaakyat sa Ama." At ang sabi pa, sabihin mo sa kanila, aakyat ako sa aking Ama. Ang ibig sabihin ni Jesus dito, huwag mo akong hipuin. Ang dapat na ang unang humipo sa kanya ay ang Ama. Bakit ko nasabi yan? Dahil nang magpakita muli si Jesus, ay nagpahipo na siya. Ating basahin. Tingnan ninyo ang aking mga kamay at ang aking mga paa, ako rin nga. Hipuin ninyo ako at tingnan, sapagkat ang isang espiritu'y walang laman at mga buto, na gaya ng inyong nakikita na nasa akin. Kaya mali ang aral na umakyat lang sa langit, si Jesus ay after forty days. Hindi ba sabi ni Jesus na sabihin mo sa kanila, aakyat ako sa aking Ama? Kaya nang nabuhay si Jesus, ay nasa maluwalhati ng katawan o katawang makalangit, dahil hindi makakapasok sa langit ang katawang lupa o nasa laman at dugo. Kaya pagkatapos na magpakita si Jesus kay Magdalena, ay umakyat si Jesus sa langit o sa Ama. Kaya habang nasa lupa pa siya, ng apat na pung araw, ay pabalik-balik na siya sa langit, gaya ng mga anghel ng Diyos sa langit. Hanggang dito na lamang at maraming salamat sa panunood. Please like and share.